For today's baon mga kaibigan, sinangag sa chicken curry na naman ang ating lulutuin para sa ating tanghalian. Salamat at may natira sa aking naluto sa aming hapunan mga kaibigan. Sakto, sinangag edition tayo ngayon mga kaibigan. The best kasi mga kaibigan ang lasa ng curry. Kahit anong luto, basta may curry powder mga kaibigan, talagang paborito ko yan. Kaya try nyo na ang ganitong sinangag.
What's up mga kaibigan? Tanghalian na naman. Medyo mayaman tayo ngayon mga kaibigan, pero sinangag pa rin. Mayaman dahil may halong manok mga kaibigan. Oh. Ah, sinangag na naman ito mga kaibigan. Sinangag sa chicken curry. Kasi kahapon, ah, bumili na ako ng manok. Sabi ko, may sahod naman, pero hindi ko pa na-withdraw. May natira pa akong two hundred fifty pesos kahapon. Binili ko na ng manok at nag-chicken curry ako. Kasi gustong gusto ko na ulit makatikim ng espesyal na ulam. Mm. Masarap mga kaibigan. Yung tirang chicken curry, sinangag ko mga kaibigan. Mm. Mm. Mm, sarap mga kaibigan. Malasang malasa. Mm. Tipid pa lang, tipid pa din to mga kaibigan kasi tira lang namin to kagabi. Isang kilo yung binili ko. Pero may natira pa dun kay misis. Tanghalian niya pa yun mga kaibigan. Kunti na lang nga yung natira mga kaibigan kasi binigyan ko yung mga kapitbahay ko. Dalawa lang naman, mga pero dalawa lang. Kasi madalas akong binibigyan nun ng ulam ng mga kapitbahay ko. Ang babait nga. Kaya in return, binigyan ko din sila. Ngayon lang ako nakapagbigay. No? Nahiya na ako sa kanila mga kaibigan. Ako lang lagi lang nabibigyan ng ulam eh. Ay, kaya medyo mapera-pera naman tayo. Kasi may sahod na nga, pero hindi pa na-withdraw. May tirang two fifty. Kaya sila naman ang binigyan ko. Hmm. At ang kagandahan dun mga kaibigan, may dabaon pa ko ngayong tanghalian. Hmm. Tapos, lagyan ko lang ng konting ano, manok. Konti lang kasi ang natira mga kaibigan eh. Ah, kasi inalmusal lang pa namin kanina. Tapos, may tira, yung konting tira, tanghalian pa ni misis. Mm. Ang sarap mga kaibigan ng <clears throat> sinangag sa chicken curry. Yung madalas ganitong luto mga kaibigan, yung tinatawag na chicken biryani. Pero hindi ako marunong magluto. Yung kanin, tapos isasabay na yung manok. Tapos, lalagyan ng curry ba yun? Ewan ko. Basta, si halos kaparehas na ano nito, itsura, chicken biryani. Nagsasaing ka na may manok at chicken curry. Curry powder ata yan. Nilalagay nila. Hmm.
Pero ito iba naman mga kaibigan. Version ko to mga kaibigan. Sinangag chicken curry. Original. Ako ang author. Oh. Masarap talaga siya mga kaibigan. Masarap kasi lasang-lasa yung ah, pagka-chicken curry na. Favorite ko talaga mga kaibigan ang ano, chicken curry. Sa luto ng manok, yan ang pinaka-favorite ko. Kumpara sa ah, ginataan sa adobo. Mm. Mm. Solved na tayo nito mga kaibigan. Mm. Mm. Ang sarap. Nabudget ko na mga kaibigan kasi kanina nagsahod na ako kaninang umaga. Withdraw ko na. Kagabi lang ako di na nakapag-withdraw kasi traffic masyado. Hmm. Sabi ko, pagbukas lang may kunti pa naman na pera eh. Naantay nga natin ng ilang araw. <clears throat> Tapos, mamadalin pa natin. Pwede naman sa ano, kinaumagahan na mag-withdraw. Napaaga nga yung sahod mga kaibigan eh. Kasi ang akin si linggo eh. Linggo pa. Mm. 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 Sapat na sa atin mga kaibigan yung ganito, no? Mas nakatipid pa rin ako dito mga kaibigan. Pero sa akin, isa na to sa special na sinangag. Mm. Mm. May, kan may kunting halo lang na manok. Pwede na. Mm. Tirang chicken curry, the best gawing ah, sinangag. Mm. Busog naman tayo mga kaibigan. Maulan pa naman ngayon sa trabaho namin. Kaya the best yung sinangag. Gaganahan tayo magtrabaho nito sa maghapon. Mm. Ang last day ng trabaho. Bukas rest day naman. Ingat mga kaibigan. Rest day bukas. Family day.